Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At nang makarating na sila Darryl at Sect Master Marvin sa tent na nakatayo na. Si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, "Paumanhin Emperor Darryl, kung hindi kita mapapainom ng kakaibang tsaa. Dahil ang tsaa namin dito ay isang ordinary lamang. At maaari na kayong umupo, mahal na Emperor Darryl," sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay umupo sa isang kahoy na upuan na nagmula sa malaking puno. At ito ay nagsalita at sinabi, "Okay lang sa akin kahit anong klaseng tsaa pa iyan. Para sa akin ang lahat ng klase ng tsaa ay pare-parehas lamang. Kaya wag ka na mag-alala pa, Sect Master Marvin," sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay ngumiti, at maya-maya, si Sect Master Marvin ay nagutos sa isang sundalo na kanyang pinasunod sa kanilang ni Darryl. At si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, "Kung maaari lang magdala ka dito ng tsaa para kay Emperor Darryl," sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Nang marinig ito ng isang sundalo ng Assassin Sect, agad-agad itong tumugon at sinabi, "Masusunod Sect Master Marvin, Emperor Darryl at Sect Master Marvin. Maiwan ko na muna kayo. Ako ay kukuha na ng inumin na tsaa." At ang sundalo ay mabilis na naglakad papalayo kila Darryl at Sect Master Marvin upang kumuha ng mainit na tsaa. Sa pag-alis ng isa sa mga kasundaluhan ng Assassin Sect sa harapan nila Sect Master Marvin at Darryl, si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, "Emperor Darryl ng Westrington, paano at ano talaga naging dahilan mo upang tumungo rito sa aming munting lungsod?" Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, "Sa totoo lang Sect Master Marvin, hindi ko inaasahan na ang lungsod na aking nakita kanina, nung ako ay patungo sa bundok kung nasaan si Brother Zubaji.
Ay ang lungsod nyo. Nakita ko habang ako ay nalipad ang lungsod na ito na halos wala ng buhay. Ang itsura nito ay wasak-wasak. At napagpasyahan ko na silipin ito. Dahil may nakita ako iilang mga tao na lumabas sa mga sirang gusali. At sa aking pagdating, laking gulat ko na nakita ko ang mga kasundaluhan mo. Hindi ko inaasahan na ganito pala ang lungsod nyo. Kaya pala ganon na lang ang naging reaksyon nyo. Nung araw na ako ay pumayag na ang inyong mga kalakal ay hahayaan ko makipagpalitan kayo sa aking mga nasasakupan sa Westrington. At ang mga ginto na aking naibigay sa inyo. Nakita ko sa inyo ang lubos na kasiyahan. Kung alam ko lang na ganito pala ang nararanasan nyo ngayon na sitwasyon. Sana pala lahat ng ginto nasa silid hapagkainan na ibinigay sa akin ng South Cloud Continent ay binigay ko na sa inyong lahat. Bakit ba naging ganito ang inyong lungsod? Anong nangyari? Sect Master Marvin, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, hindi siya nakaimik dahil sa pagkagulat sa mga sinabi ni Darryl ngayon sa kanya. Ang pagiging mabuti ni Darryl ay lubos na nakapagbigay gulat kay Sect Master Marvin. At si Sect Master Marvin ay napabulong sa kanyang sarili. Napakabuti talaga ng puso ni Emperor Darryl. Hindi ko inaasahan na ganito ang kanyang tinataglay na katangian, na sobrang matulungin. Ano kaya ang dahilan kung bakit siya nais iwasan ni Lily? Hindi naman masama si Emperor Darryl. Ano ba talaga ang meron sa kanilang dalawa? Sabi ni Sect Master Marvin sa kanyang sarili. Nang mapansin ni Darryl ang hindi pag-imak ni Sect Master Marvin, si Darryl ay nagsalita at sinabi, Sect Master Marvin, ayos ka lang ba? Paumanhin kung nais kong malaman kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa inyong lungsod. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay biglang bumalik sa kanyang ulirat. At si Sect Master Marvin ay napakamot ng ulo at sinabi, Okay lang ako, Emperor Darryl. May mga iniisip lang ako. Sa totoo lang ang lungsod na ito ay binalikan lang namin ngayon. Ang lungsod namin bago kami tumungo sa inyong sinagawang seremonya ay hindi ito. May mga nangyari lang sa lungsod namin na iyon, na kinailangan namin umalis roon, at bumalik sa lungsod na ito. Kaya ganito ang lungsod na ito gawa ng mga nagdaan na mga digmaan. Dahil sa Westrington at sa pamumuno ni Emperor Dwayne noon ang lungsod na ito na dati namin lungsod ay kanilang sinalakay. At sa lakas at dami ng kasundaluhan ng Westrington noon sa pamumuno ni Emperor Dwayne. Kaya mas pinili namin umalis sa lungsod na ito, at gumawa ng bagong lungsod upang doon namin ipagpatuloy ang aming pamumuhay. Sa totoo lang sa mga nagdaan na mga taon, bago nagkaroon ng digmaan sa mga bawat sekta at imperyo, nung panahon na wala ka sa ating mundo, ang aming pamumuhay sa lungsod na ito ay sobrang masagana, na wala kaming nagiging problema sa aming mga pangangailangan, at hindi nakakaranas na magutom ang aking mga mamamayan. Ngunit nung dumating na ang digmaan at kami ay sinalakay ng mga kasundaluhan ng Westrington noon, Doon na nagsimula ang aming paghihirap. Sa ilang mga taon na nagdaan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin kami nakakabawi sa aming pamumuhay noon na sobrang masagana. Sa kasamaang palad, kinailangan namin ulit bumalik dito at dito ituloy ang aming pamumuhay. Ngunit ngayon, masisikapin namin na manumbalik ang aming kasaganahan sa lungsod na ito. At dahil sa tulong mo Emperor Darryl na ang aming mga kalakal ay maibebenta namin sa mga lungsod na nasasakupan ng Westrington. At dahil din sa ginto na iyong binigay ay magagamit namin ito bilang panimula. At huwag kang mag-alala Emperor Darryl. Ang mga tahanan na mayroon ang lungsod na ito ay unti-unti namin ayusin para sa aking mga mamamayan. Sabi ni Sect Master Marvin ang nakangiti. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, "Ganun pala, sa tagal ng panahon na ako ay nawala sa mundo ng mga tao at nanatili sa mundo ng iba't ibang nilalang. Ang mga nangyaring digmaan ay sobrang nakapagpahirap sa mga tao. Natulad nyo na ang sekta ng Assassin Sect ay naapektuhan din ito." At si Darryl ay may biglang naisip. Oo nga pala Sect Master Marvin. Nasaan nga pala ang iyong babaeng kapatid? Nakasakasama mong tumungo sa aking imperyo upang dumalo sa aking naging seremonya. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay nagulat dahil sa oras na ito. Hinahanap ni Darryl si Lily. Hindi pa alam ni Sect Master Marvin ang dahilan ni Lily kung bakit nais niyang iwasan si Darryl at ang pamilya nito. Kaya ngayon si Sect Master Marvin ay nais niya din ilayo si Lily kay Darryl kahit hindi pa nito alam ang totoong dahilan. At si Sect Master Marvin ay biglang may naisip na pwedeng ay dahilan niya kay Darryl kung nasaan ngayon si Lily. At si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, Emperor Darryl, ang aking kapatid na babae ay abala ngayon. Ito ay may mga dalang kalakal sa lugar na iyong nasasakupan upang ialok ang aming mga kalakal sa inyong mga mamamayan. At dahil sa pagbalik namin dito sa lungsod na ito, hindi ko na siya masamahan pa. Dahil ako ay abala ngayon sa pag-ayos sa lungsod na ito. Sabi ni Sect Master Marvin. Maya-maya, ang sundalo ng Assassin Sect na inutusan ni Sect Master Marvin na kumuha ng tsaa para kay Darryl ay bumalik na. At ang sundalo na ito ay nagsalita at sinabi, Sect Master Marvin, nadala ko na ang tsaa. At ito ay dahan-dahan niyang binaba sa maliit na lamesa sa harapan nila Darryl at Sect Master Marvin. At ang sundalo na ito ay muling nagsalita sa nakangiti na reaksyon. Pag-utusan niyo pa ako, Sect Master Marvin. Kung may kailangan pa kayo ni Emperor Darryl. Sabi ng isang sundalo ng Assassin Sect. Nang marinig ito nila Darryl at Sect Master Marvin, si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, Salamat sa iyo, ngunit wala na ako nais pang iutos sa iyo. Maaari ka nang bumalik sa iyong mga kasamahan upang tumulong sa pagtayo ng mga tent.
Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng isang sundalo siya ay tumugon at sinabi. Masusunod Sect Master Marvin. Emperor Darryl at Sect Master Marvin. Maiwan ko na kayo, sabi ng isang sundalo ng Assassin Sect. At ito ay tuluyan ng umalis sa harapan nila Darryl sa oras na ito. At sila Darryl at Sect Master Marvin ay masayang nagkwentuhan sa mga oras na ito habang nainom ng tsaa. At samantala, sa bundok kung nasaan ngayon si Zubaji. Si Zubaji ay nagpapatuloy pa rin sa paghahanap ng halamang gamot na ferns. Sa bando na ito, samantala sa lugar ng mga lahi ng mga Ikanto, ang mga piling kasundaluhan ng lahing Engkanto ay nagtipon-tipon na sa oras na ito. At si General Raiji ng lahing Engkanto ay nagsalita at sinabi. Ngayon, kailangan natin mahuli ang isang nilalang na ang mula sa mundo ng mga tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!